Ayan, guys. Nakatambay lang kami dito sa gilid ng ilog. Tapang hangin. Sige, mahulog ka dyan, Ili. Tamang tambay ang mga taong bayan. Mga taong bayan. Taong bayan na walang pera. Ito yung mga nawala. <laughs> no, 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 no. <inaudible> no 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 <inaudible> no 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 Shake hands, shake hands. Yay! Yay, galing ah. Galing seven si ah. Yay, mabuhay. Mabuhay ang batang walang kamuang-muang. Yep, <laughs> yep. Hooray! Yay, saya sayang bata. Lo, no, lo, no, lo, no, lo, no, lo, no. lo, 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 lo. Come back, come back sarap magpahangin dito. Sa pagtulog mahal, hintayin mo naman ako. Sabay tayo. Uminom ng jet. Ibang may pinagsamahan. San Miguel Beer Wala walang tagay ngayon, ah. Ano? Ano ngayon? Uh, today is a uh, relaxed day. No tagaying No nothing. Just, ano lang, chill out lang. Just chilling here. No in... tagay because <laughs> we had tagay and we are so fucking drunk. Why can't you use one of the over हम इतना तो थे थे। नहीं बनाएंगे तो

And then, next is tatay. <laughs> panay, panay, popo. Mobi, pan, sa Ang pulis na dulast tinakbo sa ospital. Bebe, on the Champorado Market. Champorado Market. Now, what should I know? Champorado Market. Ai. nanay tatay, nanay tatay gusto ko din kamali yeah. ay pipingotin ko. Yay! Yeah. Wish, wish your Kamali siya, mo. Ay, sana natin mahal! Nanay, tatay, <laughs> gusto kong <bang pirapay>? ate, <laughs> kuya, <laughs> gusto kong kape. <laughs> Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang <laughs> <laughs> kamali ay <pipi> ko. Ang <laughs> <laughs> kamali ay ko. Ang mga kamali ay ito sa sagot. Ito ang sagot. Ito ang sagot. Ito ang sagot. Ito ang sagot. Ito One two three four five six seven. seven two, three, four, five, oh six seven. <laughs> one two three four five six seven yeah. eight. <laughs> one two three four five six seven eight nine. Zero.

tatai <laughs> hmm. <laughs> hmm. <laughs> hmm. tatai ng mga tao dito alikabang kitan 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 Sublita yun. Sa order. Kaya na lang, kaya na kaya na kaya na kaya na. Tara na. Alright guys, that's it for the video. We are... We're going back.